Magandang umaga mga ka-dreamers. Welcome muli sa ating classroom. Ito si Dr. Aldrin Tenerife Sacristan, aka Kuya Prof. At maraming maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa ating channel, sa ating classroom, sa patuloy ninyong pag-attend, sa inyong attendance. Maraming maraming salamat at kung ngayon ka lang nadalaw sa ating classroom, mga ka-dreamers, pakiclick na lang yung subscribe button na yan sa baba at pakiclick na rin yung notification bell na yan para lagi kitang ma-advise, manonotify kapag may mga bago tayong lectures dito sa ating classroom. Okay, maraming maraming salamat. Ngayon, simulan natin ang ating kwentuhan ng ating lecture. Okay, ano ba ang ating pag-uusapan ngayon? Dahil nasa fourth quarter na tayo ng school year, maraming mga bata ang talaga namang natatakot dahil baka raw bumagsak sila at baka hindi sila makapagpatuloy ng pag-aaral o hindi sila umakyat ng level. So, maraming nahihirapan sa pag-aaral, lalo na yung mga estudyante natin ngayon dahil maraming distraction sa kanila. At kung yung mga ka-dreamers natin, kung ikaw ka-dreamer ay isa kang magulang, malamang napapansin mo na yung anak mo ay puro gadget ang hawak o kaya masyadong nadidistract sila sa gadget. At kung papansin mo naman sila, sasabihin nila, iyon yung paraan nila ng pag-aaral. Ngayon, magbibigay po tayo ng tips sa mga estudyante natin, okay? Dito sa ating classroom. Kung nakikinig ka o nanonood ka ng video na to at ikaw ay magulang, pakishare naman ang video na to sa iyong anak. Baka makatulong sa kanya para pumasa siya sa lahat ng kanyang subjects. At kung ikaw naman, ka-dreamer, ay isang estudyante, pakishare na lang to sa mga kaibigan mo na nahihirapan din sa pag-aaral. Baka makatulong sa kanila ang tips na ibibigay natin ngayon, ang mga tips na pag-uusapan natin at i-share natin sa ating mga ka-dreamers ngayong araw. Okay? Pag-uusapan natin ang 5 tips kung paano makapag-aral ng epektibo at pumasa sa lahat ng ating mga exams. Okay? So, simulan natin. Unang tip. Ano ba yung number 1 tip? Study for 30 minutes. Araw-araw, sa bawat subject, mag-aral ka lang ng 30 minutes. Kasi mabilis daw mag-shut off yung ating brain kapag ka masyadong tumatagal yung ating pag-aaral. Uulitin ko, hindi lang pala 30 minutes. Kung kaya mong patagalin ng 45 minutes, okay lang. Kaya yung unang tip na ibibigay ko sa inyo ay mag-aral for 30 to 45 minutes. Bakit 30 to 45 minutes? Tulad ng nabanggit ko kanina, di ba? Masyadong mabilis mapagod yung ating isip. Kung nag-aaral tayo at kung marami ng information na pumapasok sa ating utak, nagkakaroon ng tinatawag na information overload. Kaya kailangan din po mga ka-dreamer, estudyante, at kung magulang ka, pakibahagi ito sa anak mo, pakisabi sa kanya na mag-aral lang siya ng 30 to 45 minutes. Makakatulong sa kanya yon.
Dapat din siya magpahinga pagkatapos ng 35 to 45 minutes. Iyan yung isang technique kung paano makapag-aral ng epektibo ang mga bata. Dapat nagpapahinga din sila. So number 1 tip, tandaan yan, study for 30 to 45 minutes. Number 2, importante ito, set a timer. Mag-set ka ng timer na 30 minutes o kaya 45 minutes, depende sa'yo. Kung inaakala mong hanggang 45 minutes, kaya mo mag-aral at effective ka pa mag-absorb ng mga bagong information, iset mo yung timer mo ng 45 minutes. Nang sa gayon, mareremind ka na, uy, tapos na yung aking 45 minutes, pwede muna ako mag-relax for few minutes o mag-break ng konti. Okay? So, yun yung pangalawang tip na gusto nating ibahagi sa ating mga ka-dreamers dito sa ating classroom. Okay? Pangatlo, gumamit ng lamesa o desk. Importante na yung posture mo pag nag-aaral ay maayos para yung flow, yung circulation ng dugo sa katawan mo maayos din, sapagkat nakakatulong ito makapag-absorb ng bagong information kung ikaw ay nag-aaral. Kasi pagka hindi magandang posture mo, mabilis kang mapagod, at pag napagod ka kaagad, baka hindi ka umabot dun sa 30 minutes na sineset natin sa pag-aaral at hindi mo na ma-absorb yung iyong pinag-aaralan. Kaya ka-dreamers, kung napapansin mo, kung magulang ka at napapansin mo yung iyong anak na medyo pag nag-aaral nakasalampak lang sa isang sulok at sabi niya komportable siya ron, tingnan mo yung posture niya. Kasi minsan iba-iba rin talaga yung bata, okay sa kanya yung nakasalampak na ganon, pero kung napapagod siya at nagrereklamo, napapagod na saglit lang siya nag-aaral, pagod na siya, baka isuggest natin na dapat gumamit siya ng table. At kung walang table na available sa ating bahay, mas maganda ka, dreamer, na mag-provide ka ng table para lang sa pag-aaral. At hindi pwedeng gamitin yon sa ibang purpose, kundi sa pag-aaral lang. Para naka-mindset na dun sa iyong anak, o kung ikaw ay estudyante, naka-mindset na sa'yo na kapag ka umupo ka doon sa desk mo, talagang mag-aaral ka for 30 to 45 minutes. Okay? That is number 3. Number 4, importante ito, napakahalaga, take a break. Take a break. Di ba, kunyari nag-aaral ka ng 30 to 45 minutes, tapos pahinga ka ng mga 5 minutes, then another task na naman, mag-aaral ka ng 30 to 45 minutes. I-break mo, di ba sa school nga may tinatawag na recess, may tinatawag na break na 30 to 45 minutes. Medyo ganun din katagal yung break na hinihingi natin after studying for 2 subjects. Okay?
So, iyon lang yon. Huwag mong patagalin hanggang 3 subjects. 2 subjects, mag-break ka ng 45 minutes o 30 minutes kung okay na sa'yo yun. And then, pagkatapos niyan, pwede ka na ulit bumalik sa pag-aaral. Importante yung break na yon sapagkat medyo madadivert yung iyong isip, marerelax. Kung kinakailangan mong manood ng TV, medyo i-relax mo ang sarili mo. Pero yung sinasuggest nating pagre-relax sana ay makinig ng music, huwag masyadong ma-divert yung attention dun sa nakaka-distract na mga bagay. Pero kung makakatulong sa'yo makapag-relax, manood ng mga lectures sa YouTube, at tumingin ng mga message ng kaibigan mo sa FB, okay lang yon. Pero hanggang dun lang. Dapat yung 30 minutes, i-devote mo talaga for relaxing, relaxation, and break. Magmerienda ka, kumain ka ng paborito mong pagkain, at ka-dreamer, kung magulang ka, mag-provide ka ng masarap na merienda para sa iyong anak pag nag-aaral. So makakatulong sa kanila yan. Yung iba, yung 30 to 45 minutes na break, ginagamit nila para maidlip, matulog. Power nap yung tawag ng iba dyan, dahil pagkatapos nito, may bago silang lakas na gagamitin nila para sa kanilang pag-aaral. Lalo na kung examination week, nako, napaka-importante at napaka-effective niyan. Tandaan mo yan. Maniwala ka, ka-dreamer, makakatulong sa'yo kapag may 30 to 45 minutes kang break, yung power nap na tinatawag. Subukan mo, makakatulong sa'yo yan. Definitely, effective yan. Okay? Yun yung pang-apat na tip na ibibigay ko sa inyo. Sa break na yon, no, sinasabi ko kanina, pwede mong gamitin yon sa pag visit sa iyong mga FB pages, okay? Pakikipag-usap ng mga kaibigan. Dahil yung panglimang tip na ibibigay ko sa inyo, ito yon, study with books. Avoid as much as possible gadgets and devices such as laptop and a cellphone. Okay? So makakatulong kapag ka nag-aaral ka using your manual, your books, and lectures. Avoid gadgets. Bakit avoid gadgets? Minsan, di ba, nag-aaral sila, sasabihin, iyan yung kanilang way of and style of studying. Pero mapapansin mo, mga ka-dreamer, yung anak nyo, baka nag-scroll na ng kanyang FB, okay, ng Facebook, imbes na mag-aral na didistract. Supposedly, yung FB, gagamitin lang natin o bibisitahin lang natin during our 30 to 45 minutes break. Yung number 4 na tip ko sa inyo kanina. Maliban dun sa 30 to 45 minutes, dapat nakafocus siya sa pag-aaral at dapat ginagamit niya sa pag-aaral yung libro, manual o lectures.
Dahil distraction yon. That is counterproductive. If your children, if you ka-dreamer are students, avoid using cellphone during review or studying. Okay? Counterproductive yan. Makakaistorbo at makakaistorbo sa yan. Okay? Tandaan mo yan. Hindi talaga effective na laging nakafocus ka o nakatutok ka sa cellphone. Kasi marami kang makikita doon at madidistract ka. Try mo lang. Pag naging effective, ituloy-tuloy mo. Definitely makakatulong sa'yo ang 5 tips na to. Okay mga ka-dreamers, mga magulang at estudyante, dahil kayo ang aking mga taga-suporta, ang video na to ay para sa inyo at naway makatulong sa inyo, lalo na ngayong fourth quarter dahil puspusan na, okay, <laughs> bakbakan na para tayo'y maka-move sa next level. Okay? Naway makatulong ito sa inyo at pumasa tayong lahat, mga ka-dreamers, habang may buhay, may pag-asa, habang may fourth quarter pa at may time pa, pwede-pwede pa tayong bumawi. Pwedeng-pwedeng bumawi sa lahat ng mga pagkakamali at pagkukulang natin dun sa mga nakaraang quarter. Okay? Muli, kung gusto nyo makatulong si Kuya Prof sa inyong mga ginagawang endeavor, sa inyong pag-aaral, maaari kayong mag-message sa akin sa 0932-849-3842. At ka-dreamer, kung ikaw ay estudyante at gusto mong magkaroon ng kahit mga 30 minutes live one-on-one coaching sa akin, magbibigay po ako sa inyo ng 20 to 30 minutes. Okay? Mag-message lang kayo sa 0932-849-3842 o doon sa aking Kuya Prof TV FB page. At bibigyan ko po kayo ng pagkakataon na makausap tayo live for 20 to 30 minutes. Okay? Basta schedule lang po natin. Baka makatulong ako sa inyo at matulungan natin baguhin yung perspective nyo sa buhay. Muli, ito si Kuya Prof na nag-iwan sa inyo ng Change Your Life Now by Changing Your Mindset. Kilos Kilos, ayos!